Konnichiwa minasan! Welcome sa aking channel, Eric's Nihongo Lessons. Sa leksyong ito ating i-conjugate ang pang-apat na irregular verb, ang aru o meron, sa 100 paraan napakakomon sa pang-araw-araw na Nihongo, na atin ang napag-aralan sa mga nakaraang leksyon. Ang aru ay ginagamit para sa mga bagay at halaman at hindi nako-conjugate sa karamihan ng conjugation na ating pinag-aralan. Ito ang una sa apat na parte at ating tatalakayin ang conjugations numero 1 hanggang 26. Yoroshii desu ka? Hajimemashou! Mula leksyon 35 hanggang 110, natutunan natin ang higit sa 100 iba't ibang verb conjugations na ginagamit sa ordinaryong Nihongo. At ang leksyong ito ay sumusuma total sa mga leksyong ito. Dito i-conjugate natin ang irregular verb na aru o meron para sa mga bagay at halaman. Bukod sa dictionary form na aru, gagamitin natin ang te form, atte, conjunctive form, ari, ang plain negative non-past form, nai, at ang plain past form, atta. Pwede mong reviewin paano i-conjugate ang mga ito sa leksyon 30. Ang mga conjugations na ating tutukan kasama isang ehemplo na sentence ay bago at pagkatapos gawin, permiso at pagbabawal, pakiusap, pagmamando, pagsisisi at pagkukumpleto, mga nominalizations, mga bagay, paano gawin, gusto at ayaw gawin, madali at mahirap gawin, subukan gawin, kahit at kahit hindi gagawin, di kailangan gawin, paglilista ng mga gawain, at pagpapahiwatig ng experiencia. Para sa mga donasyon ng kahit anong halaga, para makagawa pa po tayo ng maraming leksyon, pwedeng ipadala via PayPal sa Eric's Nihongo Lessons. O para makipag-book ng private lessons, individual o group class gamit ang Zoom, pwede akong kontakin via email sa ericsnihongolessons@gmail.com. Ichibang, sa hindi pa o bago mag. Ang formula ay ru mai ni, ru mai ni, at pwede mo itong reviewin sa leksyon 35. Bago magkaroon, de aru mai ni, de aru mai ni. Ang de aru ay isa ring variation sa irregular verb na da o des. Ang ating sample sentence, bago ako nagiging isang Pilipino, ako'y unang-una isang tao. Watashi wa Philippine jin de aru mai ni ningen desu. Watashi wa Philippine jin de aru mai ni ningen desu.
Nibang, pagkatapos, at ito'y walang sumisingit na action sa pagitan ng una at pangalawang action. Formula ay te kara, te kara, leksyon 36. Pagkatapos meron o pagkatapos magkaroon, atte kara, atte kara. Pero ang conjugation ito ay hindi nagagamit sa verb aru. Para sabihing pagkatapos magkaroon, ibang verb ang ating gagamitin katulad ng sonzai suru. Kaya sasabihin natin sonzai shite kara, sonzai shite kara. Sambang, isa pa ring paraan ng pagsasabi ng pagkatapos pero ito'y may ibang action na nasa pagitan ng una at pangalawang action. Ang formula ay ta ato de, ta ato de, na matutunan mo rin sa leksyon 36. Pagkatapos meron, atta ato de, atta ato de. Pagkatapos na magkaroon ng mabuting pangyayari, nangyari ang masamang bagay. Yoi koto ga atta ato de, warui koto ga okotta. Yoi koto ga atta ato de, warui koto ga okotta. 4 bang, permiso. Ang formula ay temo i, temo i, leksyon 37. Pwedeng magkaroon, attemo i, attemo i. Pwede bang magkaroon ng reception area dito? Uketsuke wa koko ni atte mo ii desu ka? Uketsuke wa koko ni atte mo ii desu ka? 5番, pagbabawal. Te wa ikenai, te wa ikenai, leksyon 38. Hindi pwedeng meron. Atte wa ikenai, atte wa ikenai. Bawal ang alak sa party. Party de wa alcohol wa atte wa ikenai. Party de wa alcohol wa atte wa ikenai. 6番, pakiusap. Te kudasai, te kudasai, leksyon 39. Paki meron, atte kudasai, atte kudasai. Hindi nagagamit ang conjugation ito gamit ang aru dahil hindi natin mauutusan ang bagay na walang buhay. 7番, pakiusap na huwag. Naide kudasai, naide kudasai, leksyon 40. Huwag magka meron, naide kudasai, naide kudasai. At sa parehong rason na hindi natin mauutusan ang bagay na walang buhay, hindi natin magagamit ang conjugation ito sa aru. Kaya walang naide kudasai.
8番, pagmamando. Ang aru ay magiging are. Are. Leksyon 41. Merong are sa Nihongo at ang ibig sabihin ay maging ano ka. Ating sentence, kung gusto mong magiging matagumpay, magiging matapat at masaya. 成功したいなら誠実で幸せあれ。成功したいなら誠実で幸せあれ。9番, ang negatibong pagmamando. Huwag gawin. Runa. Runa. Leksyon 41 pa rin. Huwag magkameron. Aruna. Aruna. Pero hindi ginagamit sa Nihongo ang conjugation ito gamit ang aru. 10番, pagsisisi. Teshimau. Teshimau. Leksyon 42. Sa kasawiang palad, meron. At teshimau. At teshimau. Dahil sa kasawiang palad merong sales tax, tumaas ang presyo. 消費税があってしまったので、物価が高くなった。消費税があってしまったので、物価が高くなった。11番, pagkukumpleto. Isa pang gamit ng teshimau. Teshimau, leksyon 42 din. Meron, kumpleto. At teshimau. At teshimau. Ang conjugation ito sa ganitong konteksto ay hindi nagagamit sa verb na aru. 12番, nominalization gamit ang noun. Bale, ilalagay ang aru sa harap ng noun upang ito'y magiging noun modifier. Leksyon 43. Halimbawa, aruhi. Aruhi. Ang araw na meron o isang araw. Balang araw, dahil sa polusyon, ang mga isda sa sapa ay malamang mawawala. ある日、汚染問題で川の魚が消えるだろう。ある日、汚染問題で川の魚が消えるだろう。13番, nominalization gamit ang pseudonoun na koto o no. Ang formula ay ilalagay ang verb sa harap ng koto o no. Leksyon 44. Ang akto ng pagkakaroon, aru koto o aru no. Hindi ko alam na meron palang ginto sa mga bundok na ito. この山に金があることは知らなかった。O この山に金があるのは知らなかった。
14 bang, mga bagay. Conjunctive plus mono. Leksyon 45. Ang conjunctive ng aru ay ari, plus mono magiging arimono. Pero ang conjugation ito hindi ginagamit sa Nihongo. 15 bang, paraan ng paggawa. Conjunctive plus kata. Conjunctive kata. Leksyon 46. Paraan ng pagkameron. Arikata. Arikata. O ibig sabihin, kalagayan ng mga bagay-bagay. Ang kalagayan ng pangkasalukuyang ekonomiya ng mundo ay krisis. 現在の世界経済のあり方は危機に立っています。現在の世界経済のあり方は危機に立っています。16番、gustong mananatili. Conjunctive plus tai. Conjunctive tai. Leksyon 47. Gustong mananatili. De aritay. De aritay. Dahil may de sa harap ng aritay, ang conjugation ito ay pwede ring nanggagaling sa verb na des o da. Sa kinabukasan, gusto kong magiging matagumpay na negosyante. 将来は成功したい商売人でありたいです。将来は成功した商売人でありたいです。17番、ayaw gumawa. Conjunctive plus takunay. Conjunctive takunay. Leksyon 47 pa rin. Di gustong mananatili. De aritakunai. De aritakunai. Ayokong mananatiling isang mahirap na tao magpakailanman. 僕はずっと貧乏な人でありたくない。僕はずっと貧乏な人でありたくない。18番、madaling gawin. Conjunctive plus yasui. Conjunctive yasui. Leksyon 48. Madaling magkaroon. Ariyasui. Ariyasui. Pero hindi ginagamit ang conjugation ito sa verb na aru. 19 bang, mahirap gawin. Conjunctive plus nikui. Conjunctive nikui. Leksyon 48 pa rin. Mahirap magkaroon. Arinikui. Arinikui. Pero ang conjugation ito hindi ginagamit sa Nihongo. 20番, subukang gawin. Te miru. Te miru. Leksyon 49. Subukang magkaroon. Atte miru. Atte miru. Pero hindi rin ito ginagamit sa Nihongo dahil ang aru ay isang non-active verb. Mga active verbs lamang ang pwede sa te aru conjugation.
21番, kahit gawin. Ang formula ay temo, temo. Leksyon 50. Kahit na meron, attemo, attemo. Kahit na merong kotse, ako'y sumasakay pa rin ng bus paminsan-minsan para sa ehersisyo. 僕は車があっても運動のためたまにバスに乗る。僕は車があっても運動のためたまにバスに乗る。22番, kahit hindi gawin. Ang formula ay nakutemo, nakutemo. Leksyon 51. Kahit na hindi magkaroon o kahit na wala, nakutemo, nakutemo. Kahit na wala siyang pera, siya pa rin ay pupunta ng Hawaii para magbakasyon. 彼女はお金がなくても休みにハワイへ行きます。彼女はお金がなくても休みにハワイへ行きます。23番, di kailangan gawin. Nakutemo ii. Nakutemo ii. Leksyon 52. Di kailangang meron o kahit na wala. Nakutemo ii. Nakutemo ii. Ang restaurant na ito ay okay kahit walang reservation. O okay lang ang restaurant na ito kahit walang reservation. このレストランは予約がなくてもいいです。このレストランは予約がなくてもいいです。24番, paglilista ng mga actions na di magkasunod. Ang formula ay tari tari suru. Tari tari suru. Leksyon 53. Meron o wala at iba pang mga actions. Attari, nani nani, tari suru. Ang cafeteria ay minsan may fried chicken, minsan wala. 食堂は唐揚げがあったりなかったりします。食堂は唐揚げがあったりなかったりします。25番, experiencia o karanasan. Ta koto ga aru. Ta koto ga aru. Leksyon 54. May eksperyensyang nagkaroon. Atta koto ga aru. Atta koto ga aru. Nagkaroon din dito ng lindol. 過去にもここで地震があったことがあります。過去にもここで地震があったことがあります。
26 bang, ito ang pinakahuling conjugation sa bidyong ito. Walang experiencia o walang karanasan. Ta koto ga nai. Ta koto ga nai. Leksyon 54 din. Walang eksperyensyang nagkaroon. Atta koto ga nai. Atta koto ga nai. Mula ako dumating ng Japan, ni isang beses na nagkaroon ako ng masamang karanasan. Nihon ni kite kara ichido mo iya na keiken ga atta koto wa nai. Nihon ni kite kara ichido mo iya na keiken ga atta koto wa nai. Ating susumahin ang mga conjugations na ating tinalakay sa part 1 o sa videong ito. Bago at pagkatapos gawin. Permiso at pagbabawal, pakiusap, pagmamando, pagsisisi at pagkukumpleto, mga nominalizations, mga bagay, paano gawin, gusto at ayaw gawin, madali at mahirap gawin, subukang gawin, kahit at kahit hindi gagawin, di kailangang gawin, paglilista ng mga gagawin, at pagpapahiwatig ng experiencia. Sa susunod na video sa part 2, ating tatalakayin ang susunod na 24 na conjugation hanggang numero 50. Ito ang gumawa paminsan-minsan, payo at suhestyon, kakayahan o abilidad, iba't ibang conjugation na nagpapahiwatig ng dalawang aksyon na sabay-sabay o habang nantoka-nantoka. Panahon ng paggawa o tuwing nantoka-nantoka. Ang mga conditional conjugations o kung gagawa, kailangang gawin, habang ginagawa, gumagaling, at sobrang paggawa. Sa minimum $10 donation, pwede ko pong ipadala sa inyo ang formula sheet ng 100 verb conjugations sa seryeng ito kasama kanilang mga formula. O kaya exercise sheet ng kahit anong leksyon hanggang leksyon 113 para patibayin ang iyong natutunan. Ako mismo ang magche-check at magbibigay ng feedback. Email nyo lang po ako. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasanay at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni ganbatte kudasai. Ja, mata ne!